Hello guys! Gagawa po tayo ng waraq enab. Ito po yung sauce niya. At imekos-mekos na natin. Ayan. Paramihan to guys. Parang isang barangay. 4 cups of rice na masri. 4 cups of onion. 3 cups of tomato. And yung bagdunis at kusbara nila. At salt. At nilagyan namin yung sauce niya ng mga Arab spices. At ano, yung rumman na, di ko alam kung anong English nun. Basta yun na yun. Yan siya guys. Yung kasama ko, di marunong mag-video guys.